Paano magka 1 million sa Pag-ibig MP2 for minimum wage earners? Sabihin na lang natin in-invest mo dito ay yung minimum din ng MP2, which is 500 per month. And assume natin na average 6% per annum ang dividends na binibigay nila. So ayan, sabi ni ChatGPT, for 80 months or 40 years daw bago mo siya makuha. So since si ChatGPT hindi naman laging tama ang sinasabi nito, i-check natin kung tama. So ayan, gumamit tayo ng compounding calculator or pwede rin yung MP2 calculator. Lagay natin 6% interest rate, 40 years, and then contribution na 500 per month. At eto na nga, totoo, 1 million pesos. So naka-dollar lang yung calculator nito, isipin nyo na lang peso yan. Bali, imagine that 240,000 lang yung na-contribute mo, yung binabayad mo in total. Tapos ang kinita niya ay 760,000. So this really means na hindi mo rin talaga kailangan ng malaking amount. You need din time to invest and grow your money. Pero baka natatagalan kayo sa 40 years. Let's say gawin natin 10 years. Magkano yung contribution per month para ma-achieve mo yung 1 million? So gamit tayo ulit ChatGPT. Ang sabi, 6,101 ang kailangan mong contribution. Confirm natin gamit calculator. Baguhin natin to, gawin natin 10 years. Tapos baguhin natin to, gawin natin 6,101. At eto nga, legit lumabas 1 million pesos. Ang total contribution mo ay 732,000 at ang kinita niya in 10 years ay 272,000. So, ganun lang yung gagawin mo para magka 1 million ka dito sa MP2. Happy investing!